Kung moving yung sasakyan ninyo, kaya niyan kahit hanggang 3/4 ng gulong. Pero constant yung moving nun na. Now, kung matitengga kayo sa isang baha, normally hanggang kalahati lang yan ang kaya niyan. Or hanggang dun lang sa height ng tambutso ninyo. Kasi pag yung sasakyan natin ay hindi na makahinga, pwedeng mag-off yan. Ang pinaka-safe na kaya ng sasakyan talaga natin is hanggang dito lang sa 1/4 ng ating gulong. More than that, medyo questionable na. Kaya kung sakaling lulusong kayo sa baha, check nyo muna kung gaano ba talaga kataas yung baha. Kasi kung sa tingin ninyo, eh nasa 3/4 na ng gulong ninyo, huwag nyo nang suungin. Titirik kayo dyan, lalo na kung biglang tumigil. Now, kung kalahati ng inyong gulong, medyo questionable na rin yan. Kasi pwedeng mas mataas yan dyan sa inyong tambutso, so mamamatay yung makina ninyo. Ang pinaka-safe lang talaga na walang magiging problema sa sasakyan ninyo is hanggang 3/4 lang ng ating gulong.